Ang batang si Therese ay nawala ng ina sa murang edad. Iniwan siya ng kanyang ama sa kanyang tiyahin na si Madam Raquin at nangako itong babalik sa lalong madaling panahon. Nakatira ngayon si Therese sa kanyang tiyahin at pinsan niyang may sakit na nagngangalang Camille. Sa paglipas ng mga araw, umaasa siyang muli niyang makikita ang ama. Gayunpaman, dinurog ni Madam Raquin ang kanyang pag-asa nang sabihin nitong hindi tumutupad ng mga pangako ang kanyang kapatid. Natutulog si Therese sa tabi ng kanyang pinsan na kanyang inaalagaan hanggang sa paglaki nila. Sa paglipas ng mga taon ay nanirahan ang dalaga sa isang matamlay na buhay sa ilalim ng pagbabantay ni Madam Raquin. Hanggang sa isang araw ay nakakita si Therese ng isang kaakit-akit na lalaki at nakaramdam siya ng pagkasabik na hindi pa niya na-experience mula noon. Dahil sa kuryusidad ay hiniling ng dalaga kay Camille na halikan siya, ngunit tila walang naramdaman si Therese. Inabot sa kanya ni Madam Raquin ang isang sulat na naglalaman ng nakakapanlumong balita, ang pagkamatay ng ama ni Therese. Sa sandaling iyon ay nalula si Therese dahil sa magkahalong kalungkutan at pag-aalala para sa kanyang kinabukasan. Isang araw, ibinalita ni Camille na nakakuha siya ng trabaho sa lungsod. Gayunpaman, nag-aalala para sa kanya ang kanyang overprotective na ina, kaya napagpasyahan niyang ipakasal ito sa kanyang pinsan para maalagaan siya ng husto ni Therese. Nalito ang dalaga ngunit tiniyak ni Madam Raquin na magiging maayos ang lahat. At dahil malaki ang utang na loob niya sa tiyahin ay walang choice si Therese kundi ang pumayag. Pagkatapos ng kanilang kasal, lumipat ang mag-asawa at si Madam Raquin sa lungsod. Sinimulan ni Camille ang kanyang trabaho bilang isang clerk sa opisina at nalula siya sa dami ng kanyang gawain. Nang gabing yun sinubukang akitin ni Therese ang mister, ngunit pagod na pagod si Camille sa trabaho at agad itong nakatulog. Isang gabi, dinala ni Camille sa bahay ang kanyang kababata at best friend na si Laurent. Binati ni Laurent si Therese ngunit hindi siya pinansin ng misis. Habang ang lahat ay naglalaro ng mahjong, ikinuwento ni Laurent na siya ay isang mahusay na pintor at tila hindi gusto ni Therese ang mayabang nitong pag-uugali. Kinabukasan, hiniling ni Camille sa kaibigan na ipinta siya ng larawan. Habang nagpipinta ay hindi maiwasan ni Laurent at Therese na magkatinginan. Ikinwento ni Laurent kung paano niya inararo ang isang hubot-hubad niyang modelo at tila na turn on dito si Therese. Nang matapos ang pagpipinta ay natuwa si Camille at nagpasya siyang mag-celebrate. Nang maiwan ang dalawa sa silid ay sinabihan ni Laurent si Therese na hubarin ang damit nito. Matapos ang kaunting pag-aalinlangan ay ginawa na nga ng misis ang kanyang hiling at sinimulan ng lagyan ng puting pintura ni Laurent ang misis ng kanyang best friend. Simula noon ay palagi nang nagsasalpukan ang dalawa at walang kamalay-malay si Camille na laging abala sa trabaho. Madalas na lumabas ng tindahan si Therese kapag natutulog si Madam Raquin, habang si Laurent naman ay huminto na sa pagsama kay Camille na mag-lunch para lang makasama niya ang misis ng kaibigan. Ibinunyag ni Therese sa kanyang kalaguyo na muntik na siyang tumakas noong bata pa siya, ngunit palagi siyang pinapaalahanan ni Madam Raquin na hindi siya mabubuhay nang wala sila. At sa loob ng napakahabang panahon ay ngayon lang naramdaman ni Therese ang tunay na kaligayahan ng buhay. Isang gabi ay biglang binangungot si Camille.
Nakita niyang gising pa si Therese at tinanong niya ang misis kung may tinatago ba ito sa kanya. Tiniyak ni Therese na wala at hiniling ng mister sa asawa na bumalik na ito sa kama. Kinabukasan, ibinahagi ni Camille kay Laurent na tila hindi na masaya ang kanyang misis sa kanya. Pakiramdam niya ay mas masaya pa sila noong naninirahan pa sila sa probinsya. Pinayuhan siya ni Laurent na kailangan lang niyang ipadama sa misis na mahal niya ito. Nang gabing iyon ay ginawa ni Camille ang ipinayo ng kanyang kaibigan at inararo niya ang kanyang asawa. Gayunpaman, tila hindi nasisiyahan si Therese dito. Kinabukasan, ang dalawang magkalaguyo ay masayang nagkikwentuhan nang biglang umakyat si Madam Raquin upang magdala ng tsaa. Mabilis na nagtago si Laurent sa ilalim ng palda ni Therese at tila may kakaiba siyang ginagawa doon. Napaungol si Therese kaya nagkunwari na lang siyang masakit ang kanyang ulo. Minasahe siya ng biyenan ngunit patuloy pa rin siya sa pag-ungol dahil sa ginagawa ni Laurent. Isang gabi ay nagpasya na si Camille na bumalik na sila sa probinsya dahil sa palagay niya ay nakakasama ang syudad sa kanyang kalusugan. Ayaw ni Therese ngunit desidido si Camille at sinabi niyang siya ang masusunod sa bahay. Nang makatulog na si Camille ay lumabas ng bahay si Therese para makita si Laurent. Sinabi niya rito ang tungkol sa plano ng kanyang mister na umalis sa syudad at pinahiwatig ng kalaguyo na dapat ay mawala na si Camille. Natakot si Therese at umalis, ngunit nang tanungin ni Laurent kung pagmamay-ari niya ito, ay sumagot ang mapangalo niyang misis ng oo. Isang araw, nagpasya ang tatlo na pumunta ng ilog. Si Camille ay nagpahinga saglit at natulog sa kandungan ng kanyang asawa. Nang makita nilang natutulog na ito ay sinimulan ng two joints ni Laurent si Therese. Naputol ang kaligayahan ng misis nang biglang dumating ang kanilang mga kaibigan. Nagsimulang mag-alinlangan si Therese sa plano nila kay Camille ngunit ipinaalala ni Laurent sa kanya ang miserableng buhay na mayroon siya. Nang marating nila ang bangka ay nagsimula silang magsagwan sa ilog hanggang sa makarating sila sa isang liblib na lugar. Ilang sandali pa ay nagmadali ang lahat para iligtas ang tatlo mula sa tumaob nilang bangka. Si Therese at Laurent ay umiiyak habang si Camille ay hindi na natagpuan. Habang papauwi ay ikinwento ni Laurent na sumayaw si Camille sa bangka, dahilan para aksidente itong tumaob. Giit niya ay si Therese lang ang nagawa niyang iligtas at hindi na niya nakita si Camille. Inihatid nila ang nakakapanlumong balita kay Madam Raquin, at ito ay labis na nagpasakit sa ginang. Natagpuan ang bangkay ni Camille kinabukasan, at sa libing, humagulgol si Therese at niyakap si Laurent. Nakita sila ng kaibigan nilang si Suzanne at nagsimula itong maghinala. Ngunit nang makita ang paghihinagpis ni Madam Raquin ay pinili ni Suzanne na manahimik na lamang. Nagpatuloy ang kataksila ng dalawa habang ang kawawang ina ay madalas na nanlulupaypay. Minsan ay sinisisi ng biyenan si Therese dahil sa hindi nito pag-ingat sa kanyang anak, ngunit minsan ay nagpapasalamat din siya sa presensya at suporta nito. Unti-unti nang minumulto si Therese ng kanyang konsyensya at nagsimula na siyang bangungutin kay Camille. Ipinagtapat sa kanya ni Laurent na nahihirapan din siyang matulog dahil sa kanilang ginawa. Iminungkahi niya na dapat na silang magpakasal para mawala na ang kanilang mga bangungot. Subalit nang malaman niya na ang tindahan at bank account ni Camille ay nakapangalan pa kay Madam Raquin, sinabi ni Laurent kay Therese na maghintay pa sila ng kaunting panahon. 8 buwan ang lumipas, nag-aalala na ang lahat para sa malungkot na byuda. Naniniwala si Madam Raquin na hindi pa nakaka-move on si Therese sa kanyang anak, kaya iminungkahi ng kanyang mga kaibigan na ipakasal na siya sa iba. Ayaw ni Madam Raquin na isang estranghero ang magmamana ng kanyang negosyo, kaya napagkasunduan nilang lahat na ipakasal si Therese kay Laurent.
Pinuntahan nila ang dalawa at inanunsyo ni Madam Raquin na ikakasal si Therese sa pintor. Nagulat si Laurent, ngunit mabilis niya itong tinanggap, at ganoon din si Therese. Nagpakasal ang dalawa, at iginiit ni Madam Raquin na binago na niya ang kanyang last will and testament. Inilagay niya ang pangalan ng dalawa at mamanahin nila ang tindahan at inipong pera pagkatapos niyang pumanaw. Nang gabing iyon, tinanong ni Therese ang kanyang bagong asawa kung paano namatay si Camille. Pumikit pala ang misis nang sinimulang atakihin ni Laurent ang kaibigan. Sinabi ng mister na itinulak niya lang si Camille, at dahil hindi siya marunong lumangoy ay kusa na lang siyang nalunod. Hindi naniniwala si Therese dahil narinig niyang sumisigaw si Camille habang hinahampas siya ni Laurent ng sagwan. Giit niya ay pinatay ni Laurent ang kaibigan bago pa ito malunod. Inakala ni Therese na sa wakas ay magiging masaya na siya matapos ikasal sa kanyang pinakamamahal, ngunit puro pag-aaway lamang ang kanyang natamasa. Isang araw, habang nagpipiknik ay naalala ni Madam Raquin ang kanyang anak at bigla na lang itong na-stroke. Mula noon ay nagsimulang lumabas ang tunay na ugali ni Laurent. Hindi na siya ang mabait na binata sa harap ni Madam Raquin. Ang tunay niya lang motibo sa simula ay kunin ang ari-arian ni Camille at ng ina nito. Sa kabutihang palad ay nandyan si Therese para protektahan ang kanyang biyenan at hindi niya hahayaang saktan ito ni Laurent. Habang pinaliliguan si Madam Raquin ay sinimulang ibunyag ni Therese ang totoong nangyari sa pagkamatay ni Camille, ngunit hinila siya ni Laurent at sinabihan siyang tumigil. Habang pinagbubuhatan ng kamay ang asawa ay nabanggit ni Laurent kung paano niya pinatay si Camille. Narinig ito ni Madam Raquin at nang malapit na siyang malunod ay nag-alinlangan si Therese, ngunit kalaunan ay nagpasya din siyang tulungan ito. Habang naglalaro sila ng mahjong ay sinubukan ni Madam Raquin na sabihan ang mga kaibigan sa pamamagitan ng pagsulat sa mesa. Ngunit biglang dumating ang dalawang mamamatay tao kaya huminto siya. Isang araw, naiwan ni Therese ang tinta sa tabi ng kanyang biyenan at nagpasya siyang lumabas upang maglasing. Nakita siya ni Laurent at nang subukan niyang akitin ang misis ay sinipa siya ni Therese at muling nag-away ang dalawa. Samantala, aksidenteng nalaglag ni Madam Raquin ang tinta at ginamit niya ang kanyang tungkod para magsulat sa sahig. Nang bumisita si Suzanne sa shop ay nakita niya ang mensahe na isinulat ni Madam Raquin at agad siyang tumakbo upang sabihin sa lahat ang tungkol dito. Maya-maya ay nakita ni Therese ang mensahe at humingi siya ng tawad kay Madam Raquin. Sinabihan siya ni Laurent na tumigil dahil hinahanap na sila ng mga tao. Dinala ng dalawa ang kawawang ginang sa tabi ng ilog, marahil ay para iligpit siya. Natakot si Madam Raquin nang makitang binuhusan ni Laurent ng lason ang alak na dala ni Therese. Subalit ininom ito ni Laurent at pagkatapos ay ipinasa kay Therese na uminom din ito. Sa huling pagkakataon ay naghalikan ang dalawa hanggang sa tuluyan na silang bawian ng buhay. Upang makatakas sa hatol ay tinapos ng dalawa ang kanilang sariling buhay sa harap ng nagdadalamhating ina na matagal nang naghahangad ng hustisya sa pagkamatay ng kanyang pinakakatanging anak. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.